Ang Goliard! <laughs> next! Next! Ako <laughs> next! next. Uh, next. <laughs> number 3! Dalina. tawagin Contestant number 2! Galing Ay, ni. ay, na ay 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 ay, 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 Ang niyo ba? Si <laughs> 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 Ang corny ba? Ang corny ba? Ang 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 corny ba? Ang Ang corny ba? Ang corny Ang corny ba? Magkaisa pa. Hindi mo ako masinig. Ah, Kasi? Totoo ba? Alas ko si Jerico. Kataposin lahat. Halo. kasi naman mo ka. ko ba? Yun na. Ayos. Ayos. Kasi kasi hindi ko na kasi kaya nangalok makeup si. Oh, ane makeup. Oh, oh. oh, oh.

Buhas, bukas, bukas, babawi kami talo nyo. Hindi ba yung motel? Motel, motel. Hey, Oo oh, no. nga. Ang nyo kasi. <laughs>